Ayun guys, tignan nyo yung ginawa niya sa lalaki. Kasi nga nag ano siya, dumaan na para tingnan nyo, tinuro niya pa. So yun mga kaidol, yun oh. Dumaan siya ulit. Ngayon may nag-alalay sa kanya sa babae. Tapos ito na sa elevator, ayan, tinulak pa siya. Sa halip ng tulungan, ayan, ganyan ginagawa nila mga kaidol, no? Kung sa akin lang mga kaidol, kung ako nakakita niyan, itutulungan ko din yan. Ayan o mga kaidol, ayan, buti na lang mga kaidol may batang bumaba, no? Ayan, tinulungan niya kung saan siya tamang dadaan kasi yung escalator na yun, pababa, doon siya sa dumaan sa may pababa. Ito po, oh, yung bata na pilay yung paa, sinagi pa yung saklay, hindi pa tinulungan. Ngayon, may buti na lang may dumaan matanda. Ayun, pinara yung sasakyan, tas inaba yung ano, bata. Kaya mga kaidol, oh. Ayan, kasi yung isa, nilagay niya yung bagahe niya pababa. Ayun, nahulog. No, so tinulungan niya yung bulag. Ayan, inalalayan niya, di bali na mahulog yung kanyang gamit. Ayan, ito naman isang to mga kaidol, ito aso, oh. Oh, daig pa kayo ng aso mga kaidol. Hmm. Tinulungan niya. Yung nakita ng amo.